Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon naman pong June sixteen. At sa lahat ng mga subscribers po natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada ngayong June sixteen. Ayan, sa June tayo, six tayo rito. sixteen sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. zero plus six is six, one plus six is seven, at two plus five is seven. Dito pa rin po sa bandang gitna, ganoon pa rin, six plus seven is thirteen, at seven plus seven is fourteen. At sa bandang baba din po, uh, thirteen plus fourteen is twenty-seven. Yan naman po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-seven. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. six plus seven plus seven is twenty. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. twenty-seven twenty or twenty twenty-seven. Uh, dahil mga idol, two digits din ang mga numero natin. Kaya isisimplify din natin yung dalawang numero natin dito bago po natin yan isumada para madagdagan yung mga numerong pwede natin pagpilian. Unahin natin ang twenty, two plus zero is two. Sorry. Dito naman sa twenty-seven, two plus seven is nine. At yan, may meron tayong two at nine. Unahin natin isumada ang two, kukunin natin yung twenty. Ayan, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po dyan ng eleven, sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin ng thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol. At dito naman sa nine, kukunin mo natin yung twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin ng eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. At thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuha mga numero na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong June sixteen. Meron tayong two, twenty, eleven, thirty-eight, twenty-nine, nine, twenty-seven, eighteen, at thirty-six. Yan, rumble pa rin po natin. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dito yung twenty-nine and twenty-nine and eighteen.
Ayan. twenty-nine eighteen, then two and twenty-seven, two twenty-seven at thirty-six or thirty-six and thirty-six and eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin na nakuha sa ating sumada ngayong June sixteen. Mayroon tayong twenty-nine eighteen. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Mayroon tayong two twenty-seven at thirty-six eleven. Ayan mga idol, kung okay po sa inyo yung mga sample natin yan, pwede pwede po. At kung may mga kursunada pa po tayong mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle natin mga numero, pwede rin po tayong makakuha dyan. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin yung numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayon June sixteen, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.